Magandang gabi, guys, dito tayo sa festival, guys. Festival Alabang kasi may inano ako dito, guys. Pinaputol na mga linya sa electrical. Yung boss ko kasi ano, project rito sa electrical kaya ako ang <clears throat> napili niya na magputol sa mga linya dito. Ayun, ngayon guys, pauwi na tayo, guys. Ito yung festival, guys, pag ganitong oras, ano na, tahimik na, guys. Ito yung dati, guys, na ano guys, yung dating <clears throat> maraming ano dito eh, pag araw, maraming tilapia. Janitor din ito dito. Ito pala yung itsura niya dito guys, pag ano, sobrang gabi na tahimik na talaga. Pauwi na tayo, guys. Lakad tayo, guys. Kasi naiwan yung service natin na ano, Honda, guys. Honda Bisikleta. <laughs> Hey guys, salamat guys. Sana manood kayo guys, lagi guys. Guys, madilim talaga, guys.